Alden Richards gustong gawing private kung anuman ang relasyon kay Kathryn Bernardo.
Para sa aking balitang showbiz, whatever is happening between Kat and I really want it to be personal. Ito naging pahayag ni Alden Richards nang matanong ito kung ano ang real score sa kanila ni Kathryn Bernardo. Ayon kay Alden, mula nang gawin nila ni Kathryn ang pelikulang Hello Love Goodbye noong 2019, ay hindi naputol ang kanilang pagkakaibigan. Sinabi pa ni Alden na naging solid ang kanilang samahan hindi lamang ni Kathryn kundi ng buong cast ng nasabing pelikula. Ngayon umano ay overwhelmed siya sa muli nilang paglalapit ng aktres at kung ano man umano ang nangyayari sa kanila ngayon ni Kathryn ay gusto niya itong maging personal. Ayon sa impormasyon na nakalap ng entertainment site na pep.ph, lagpas friendship na ang nangyayari ngayon kina Alden at Kathryn. Katunayan umano nito ay nang hindi siputin ni Alden ang imbitasyon sa kanya sa PH Sports Awards noong April 12, 2024, kahit nanalo ang aktor sa dalawang kategory, ang Esports and Gaming Positive Influencer of the Year at Esports Event of the Year. Ito'y dahil mas pinili ni Alden na pumunta sa private party ng aktres, isang bagay na naging big deal sa KathDen fans dahil kilalang gamer ang aktor.